Uy, kamusta? Lika muna dito. Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Miyerkules, Enero 25, 2023. Hello po, kamusta po kayo? Sana ay nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Okay? So ngayong gabing ito, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 PM, 5 PM at 9 PM para Enero 25, 2023. Bago yan, nakasanayan na po natin na ikumpara natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Okay, so the results, Martes, Enero 24, 2023, 2 PM, 259, 5 PM, 738, alas 9, 649. Okay, kumpara natin sa 2 PM po, we have 259. So, 259. 59 lang po ang nandito sa set A. Okay, wala. Then we have your 5 PM, 738. Uy, andito. Pero kumpara muna natin sa 5 PM. Okay, 5 PM, 78 lang po ang nandito. Okay, we have 738 ano. Pero sa 2 PM po, ito po, 873, nakarambol po. Okay. So, lumabas po. Then, sa 9 PM naman po, 9 PM is 649. 64 lang po ang nandito. Kinulang tayo ng siyam. Alright, so nilabas na po yung kuan, 5 PM po, no? Ang 5 PM po natin na ano, ang 2 PM po natin na numero, yung ito po, 2 PM lumabas ng 5 PM. Pero ito naman pong 5 PM at saka 9 PM. Ito yung hanapin natin. Nandito po sa Sabado. Okay, sa Sabado po. Check natin. Sabado.
Okay, sa Sabado po, ito po, simulan natin sa 2 PM, 259. Puro po ito ano? Okay. Puro po ito 5 PM. Okay, 259. Okay, dito po. Nakarambol po sa January 21. Kita nyo po, 925 po dito. Nakarambol po. Sunod naman po sa 9 PM, 649. Sa 21 pa rin po, 5 PM pa rin po. Ito po, 649 in exact order po. Okay? So, as you can see po, may lumabas na numero ngayong araw at sa mga nilabas ko na numero, tatlong araw na nakalipas, no? Okay? 24 ngayon, 21 po ang nilabas ko. Okay? So, dalawang numero sa set B ang lumabas po. Ito po yung 259 at saka 649. Yung 259 dito po sa set A, nakarambol. Then set B po, in exact order po. Okay, so yan lang po ang pagkumpara natin ng mga 3D Lotto Swertres posibleng resulta na nilabas natin ngayong araw at sa mga nilabas natin previously. Alright, so without much further ado, okay, ito na po ang hinihintay natin, ang pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 PM, 5 PM at 9 PM. Magsimula tayo sa 2 PM po. Sa ngayong araw na ito po ito, we are going to kuwan lang po. Set A lang po ang lalabas natin. Okay. Ano, rather set B. So set B lang po. Okay. 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Wednesday, January 25, 2023. Generate na po tayo. Okay, 2 PM, 201, 291, 592, 552, and 041. Sunod naman tayo sa 5 PM po. 5 PM, generate. Okay, 5 PM, 386, 388, 110, 185, and 919. Okay, sunod naman tayo sa pinakauli. Ito na po, 9 PM. Okay, 9 PM.
Okay, 671, 608, 603, 600. Okay, 777 po, ano. Okay, parang right, so ayan lang po ang ating mga 3D Lotto Swertres posibleng numero para 2 PM, 5 PM at 9 PM. Recap po muna tayo. So, sa 2 PM po, 201, 291, 592, 552, 041. So, 5 PM, 386, 388, 110, 185, 919. At saka 9 PM po, 617, 607, 603, 600, and 777. Alright, so far po, ang mga nilabas po nating mga numero maaaring lumabas sa 9 PM, sa 2 PM, 2 PM, sa 9 PM, 5 PM to 9 PM, then 2 PM to 5 PM, vice versa po. So nakita nyo naman po sa 24 po, ano, ito po, ang 2 PM po natin lumabas sa 5 PM. At saka naman sa 21 po, yung 5 PM po natin nilabas, ano po, lumabas din sa 5 PM, then 5 PM po lumabas ng 9 PM. So, mga probably mga numero natin is, so kadalasang frequency is nasa una. Kadalasan lang po, ano, di ko sinasabi na lalabas talaga, no. Okay, so kadalasan po sa mga numero nating nilabas, first, no? First at saka last. Kadalasan lang po, no? Seldom lang po yung nasa gitna. Pero in the past one po, resulta po natin, meron lumabas sa second at meron lumabas sa third. Then meron din itong nasa lima. Pero usually po ito pong first and last po. As you can see po dito, ito po 649 in exact order pa talaga, no? Okay. So, okay. So I'd like to acknowledge our 1.20 12K subscriber po. Thank you for patronizing. Okay. Then we have here the 19 likes. Thank you po sa pag-like. And for the 394 or 395 viewers, thank you po sa pagsuporta. Okay. So abang-abang lang po tayo sa community po natin kasi naglalabas po ako ng mga posibleng kung tumama ba po yung mga numero natin. As you can see po dito, halos naman po, halos araw-araw akong lumalabas, halos kada draw mayroon tayong tumatama.
Okay, advice lang po is to maintain lang po kasi kadalasan kasi ilang araw pa bago lumalabas. Pero ngayon lang araw, ngayong araw din natin nilabas itong 873, lumabas din sa same na araw po. Alright, so I think wala na po. Okay, bago tayo magtapos, hinahayaan ko po kayo mag-like, subscribe, and share sa mga social media accounts po natin na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang gabi.